Kumusta mga kabakya? Ako ulit ito, si Boy Bakya. Budots! Pag narinig mo ito, sa ayaw at sa gusto mo, hindi mo namamalayang napapaindak ka na. Ano nga ba ang kahulugan ng salitang budots? Ito ay isang slang term ng isa pang slang term na ang meaning ay tambay. Pero kadalasang naririnig mo ito sa mga masisipag na tao tulad ng mga jeepney driver at ng mga tindera sa tiyangge. Bakit nga ba itong budots ang kanilang sound trip? Karamihan ng mga nagpapatugtog nito ay yung may mga malayo ang biyahe. At obvious naman na ito ay para hindi sila antukin. Mahirap nga naman na biglang maidlip yung driver habang nagmamaneho. Same thing din sa tiyangge, para hindi antukin ng mga tindera, pati ang kanilang benta. Nakakagana nga naman talaga magtinda pag ganyan ang tugtugan. Personally, nagpapatugtog din talaga ako ng budots. Halata naman sa background music ko eh. Sound trip ko to pag naglalakad papasok ng trabaho, pag naglilinis ng bahay, at para asarin ang mga taong may ayaw nito. Kayo ba? Ano masasabi nyo? Gusto nyo ba ito? Ayaw nyo ba ito? I-comment lang sa comment section. At huwag kalimutang i-like at i-share ang aking video at mag-subscribe sa aking channel. Hanggang sa uulitin mga kabakya, bayad muna bago baba.